Kamusta mga gamers? Nandito naman po tayo sa ating panibagong video dito sa Kidlat S M P. Dahil gagawa po tayo ng ating food farm dahil kailangan natin ng resources na mga pagkain. Yun lang. Okay guys, simulan na natin ngayon. Yung may mga guhit na yan, yan lang sa loob lang yan yung ano, yung tataniman natin dahil wala lang, para hindi masyado malaki. Pero sa tingin ko mapapatagal tong video na to kaya fast forward na natin. Guys, di natin ito natapos. Balikan ko na kayo pag nakahanap na ako ng pantanim. Ay, natalunan ko pa. Yun, wala naman sira. Okay guys, see you in next clip. Then, sa oras na to, wala akong mahanap na ano guys. Kwento ko na lang kung ano mga nangyari. Wala akong mahanap na mga seeds. Ta- kaya, pero nakita tayo ng ating kaibigan dito sa Kidlat S M P, si Cancer. Kaya nanghingi tayo ng bone meal, pero wala daw siyang bone meal, bone lang. Ha? Parehas lang yun, ginawa mo lang bone meal. Ha? Okay guys, bibigyan niya tayo and salamat sa kanya. Dahil napadali yung trabaho natin. Sabi ko kasi nagko-content ako. Eh tatagal yung pag-record kapag wala akong bone meal. Naghahanap ako dyan ng bone meal pero wala akong makita.
Hindi totoo yan.
Yun pala, kinuha niya na pala, di ko alam. Pero bibigay niya rin naman yan sa akin, di ba par? Ano mo na, tingin-tingin pa yan sa akin. Yan na, bibigay niya na sa akin yan. Kinikwento ko na lang dahil pangit ng pagka-voice over ko. Ay, pangit ng pagka... Pangit ng pagka-voice ko, parang may mga nagga-ground. Yan, salamat sa'yo par.
A few minutes later.
Okay guys, nakauwi na tayo and salamat kay Cancer dahil binigyan niya tayo ng bone. Uy, lag pa rin. Binigyan niya tayo ng bone, then naka two stack din tayo at kalahati ng bone meal. Palaki lang natin to. Tapos anihin natin. Para sa mabilis na patag. Di ba guys, nag-ground yung boys ko yan ang tunay na record kaganina kaya wala lang, inano ko na. Binoise over ko na lang kaganina. Dahil ganyan talaga kinalabas. Okay guys, pumunta ko sa pumasok ko sa portal portal nila Alexa Rose at Jake Javier ba yun? Lalaga ko. Then nakita ko may farm. Baka naman pwede ko ito makuha eh. Okay na lang to bar. May tanim pa naman sila dyan oh. Dami pa ro. Salamat sa inyo kung sino may-ari nito. Salamat. Okay guys, tuloy na natin yung farm natin dahil nahaba na yung video.
A few moments later.
Tuloy na ulit natin. Guys, comment pala kayo ng pwedeng ipangalan dito. Yung panlalaki naman yung medyo maangas, yung popogi siya. Yun lang guys, pagka-comment nyo, then mamimili ako. Then ipapangalan ko. Yun lang guys. Okay guys, dito na tapusin ang ating video and kung nag-enjoy kayo, huwag niyong kalimutan na mag-iwan dyan ng like and subscribe and pindutin nyo rin yung bell button para updated kayo sa susunod ko mga video. Yun lang, paalam!